Ann Ramos? Ito pa.
May shower cap po.
Ay, meron pa, meron pa. Tama lang kayo isa, ma'am. Thank you.
Yan dapat ang pananaw. Hindi titigil hanggat makuha ang gusto. Hindi titigil hanggat walang nangyayaring mabuti sa sarili. Hindi titigil na maging mas magaling na person ng sarili. At hindi titigil na maging mabuting tao kahit anong marating man sa buhay. Ganyan dapat. Mataas ang pangarap, pero may kaakibat na sakripisyo. Lahat ng bagay may kapalit, kahit ng ating mga pangarap. Hindi mo yan basta-basta makukuha sa isang iglap lang. Kailangan mo ng pasensya, ng oras, at utak para makamit ang mga yan.
8418.
8418.
Apa.
Apo.
0, sorry. 0963-8418-091.
0963-841-8091.
Ah, pa. Alex.
Magkano po ulit yun?
105 pa. Ayan, ma'am Alex, ma'am. Okay, ma'am, sige, thank you po. Ah, Jelica? Sa ano kayo, ma'am, di ba? Ah, PITX. Okay nga. Sige, ma'am. Sige po. Sa mismong PITX to, ma'am, ha?
Apo.
Basta huwag ka lang titigil. Ang tumigil ay natatalo. Doon mo palang masasabi na talunan ka kung titigil ka na. Yung ibang tao kasi, hindi ka lang magtagumpay. Ayun na ang definisyon nila ng talunan.
Okay. Dandahan. 83 lang, ma'am. Ay, okay lang, tama? Thank you, thank you, okay.
Maling-mali sila. Sapagkat ang tunay na talunan ay kapag huminto ka lang.
Pa? 74 lang. Ay, wala ka sakto, ma'am. Okay na to? Ito lang po. Sige, ma'am. Thank you po. Sige, okay lang po. Thank you. Nilagyan ko lang ng plastic, ma'am. Gawa nung ano. Baka minsan tumatagos yung tubig eh.
Okay lang.
May hinabol kayong oras, ma'am? Wala naman.
4:7:20 po sana, kuya.
Before 7:20. Uy. Parang alanganin tayo, ma'am. <laughs> Layo-layo to ah. Sige po. May iba ba tayong labasan maliban dun sa...
Ay, kuya, yung patungan po pala.
May iba ba tayong labasan, ma'am? Maliban dun sa Aguinaldo? O doon pa rin talaga?
Sa may... Uy, okay na po.
Ay, okay na.
Wala po pwede sa GCash mo yung payment.
Ma'am?
Payment po.
Ah, yung Gcash? Oh, yan. Pwede pa. Tapos, dito? Mali pala yung mapa. <laughs> Dito yung mapa.
Basta, pag napagod magpahinga ka lang. Kapag nawawalan ka na ng pag-asa, huminga ka lang na malalim. At pag-isipan ng taimtim. Isipin mo pa ang mga dahilan bakit mo ginawa ang mga yan.
Kanan ako dito? Ah, dito na mismo. Okay. Oh, ingat ma'am ha.
Sige po. Sige po.
Ang buhay ay hindi pabilisan, kundi patagalan. Sino-sino ang mga mananatiling nakatayo sa hamon ng buhay.
Wow.
Kaya kung ako sa'yo, dahil naumpisahan mo na, ay tapusin mo. Bakit ka pa nagsimula kung hindi mo naman tatapusin? Bakit ka pa nagpapakahirap kung puputulin mo rin pala ang iyong mga pangarap?
Hello, ma'am.
Hello, kuya. Saan ka po?
Ma'am, nandito ako sa may bungad ng ano eh, yung Monday Street. Andito yung maliit na eskinita. Papasukin pa to, dire-diretso?
Opo, papasukin pa po. Layo ko pa po sa Monday eh.
Andito ako sa Monday Street, ma'am. Nakapasok na ako ng mga ilang, ano. Nandito ako sa may ano eh. Ano ba to? Basta nakapasok na ako sa Monday Street, ma'am. Galing doon sa may kanto.
Nasa Wednesday ka na, kuya.
Monday Street yung pinasukan ko, ma'am eh. May iba. <laughs> Basta yung maliit na kanto.
Ah, wait lang, kuya. Lakad ako.
Didiretso ko pa sa dulo, ma'am.
Saan ka pa, kuya? Dito na ako sa Wednesday. Sa paglabas ng Monday.
Sa may kuwan na, sa may kumbaga highway na, yung parang medyo malaki-laki na na kalsada.
Ah, nasa Wednesday ka sa labas talaga, kuya.
Lalabas ako, ma'am.
Pasok ka, kuya, sa may Wednesday.
Wednesday. Sige, hanapin ko na lang yung Wednesday.
Naiinip ka lang siguro
Parang, ma'am, ha? Lalabas ako.
kasi wala pa yatang resulta na nakikita.
Dito ako, kuya, nabang.
Kaibigan, matagal ang resulta. Minsan negatibo, pero ituloy mo lang.
Sige po, balik ako, ma'am.
Magpatuloy ka lang. At makakamtan mo rin ang mga bagay na gusto mong matupad. Mas mabuti nang may pangarap kaysa wala. Mas mabuti nang may kaunting progreso kaysa naghihintay sa wala.
Christine? Ma'am, kay si, ano? Christine Concon? Labas natin, balik din tayo doon. O meron dito.
Pwede naman dito na kuya. Kahit saan naman kuya, pwede dito, pwede na.
Diyan na lang, medyo maluwag dyan. <laughs> Sige, ma'am, sakay na kayo.
May helmet pa kuya?
Internet, meron pa. Pawak mo naman. Pasay kay ma'am, di ba? Pasay.
Kaya naniniwala kami na makakaya mo.
Kunti na lang pala ito.
Basta huwag kang hihinto. Kahit maabot mo man ang mga pangarap mo, dapat tuloy-tuloy pa din ang pag-abante
Ayan. Kaya lang, ma'am.
papunta sa mga pangarap mo.